Ito sa San Juan. Ang San Juan kasi po mga kapatid, wala po po tayong uh, pastor talaga na ano dito. Pero kami po ang nagpapalitan ni Pastor Richard. Si Kia, dalawang linggo na na nagpipreach dito si Kia. At uh, nagustuhan nila, sabi nga ni Brother Doming, ate ko mati pastor nito yan, sabi daw. So, ibig sabihin, <laughs> eh, talagang, si Kia, nakita ko na talagang dumadaloy din yung, yung anointing sa kanya.
Dagdagam ti ko. Asukar na nakakuha. Anak mo samit nga ako.
Dati anointing eh, pero ngayon anointing na.
Amen, amen.
So,
Magkwan ka ngarap kayo dun.
at uh, ito pong lupa na ito ay nabili po natin ito.
Ay, pastor. Ay.
Na fully paid po natin ito.
Thank you.
At ngayon po, sabi ko nga, ay para bang nakakagulat yung pangyayari na may mga ganito.
Sige, mais.
Kasi every time na prayer meeting, ang prayer meeting po natin dito every Wednesday, so nandito ako. Minsan mag-isa lang ako nagpupunta dito, nagmumotor ako dito. So, hindi ko pinapayagan na, na hindi ako napupunta dito kahit mag-isa lang ako madalas, nagpupunta ako dito, naiwan si Pastora. Nagmumotor po ako kahit gabi na umuwi ako, mag-isa ako. So, ganyan po yung, ngayon, pag mayroon akong budget, gagamitin ko sa sasakyan, kasi sama ko si Pastora. Pero pag nagtitipid naman ako, magmumotor na ako.
Motor lang.
Mostly naman sasakyan ginagamit mo pa.
So, ganun yung ginagawa ko dito. At uh, tuloy-tuloy pa rin po. Itong mga kapatid natin dito, eh, talagang nagiging prayerful na sila.
Amen.
Sinasamahan natin ng Word of God. May Bible study rin po tayo dito.
Praise.
Doon, pinupuntahan natin dyan sa banda dyan. At lagi kong sinasabi sa kanila na ag-layout tayo, ag-layout tayo. I-schedule natin, patayon natin, iti nabit na panawin. So, dito na po nangyari na. At alam po ninyo, isa kong testimony sa inyo mga kapatid. Nung Sunday, ay Sunday ba yun?
Tara, kukuha po ang mais.
No?
Kukuha na lang.
Nung prayer meeting natin, ano? Prayer meeting natin last week. Sa Huwebes, sabi ko sa kanila, in Tuesday, i-layout tayo.
Huwebes, Pastor. Opo.
Sinabi ko sa kanila, pero wala po tayong hawak na pera.
Declaration.
Pero sabi ko, i-layout na natin. Ibagat, tinawagan ko na si Brother Nestor ni Kabagis mo. Hindi ko, ah, pakasti ka to no, kanta, i-layout tayo. Ay sige, Pastor. O di siyempre, eh, malapit, lumalakad yung araw. Medyo, sabi ko, medyo may konting kaba. Sabi ko, <laughs> pinaapan ko pa yung layout kit aumit ko kasi kastoy.
Manang.
And then finally po mga kapatid, yun, alam ni Celia yung sinasabi ko na ano, ganun nga, nag-move tayo kahit wala tayong hawak na pera. Pero sabi sa akin ni Celia, sabi, Pastor, adati nang tigti kastoyen, nga gagayin ko, kasti kastoy.
Mention mo muna, Pastor, at may popost.
Ah,
<laughs> Yung mga sa galing po sa YouTube.
Taga Canada. Ay.
oh, yung mga kaibigan niya, na mga follower niya sa YouTube, mga kaibigan niya, mga mga social media influencer din, na katulad niya.
So, mayroon na nagbigay sa U K, may nagbigay sa pang dito sa, sa Canada, sa Australia, at Taiwan.
Taiwan. Sa Taiwan.
And then, sa madalit salita, nakaipon siya ng uh, halos fourteen thousand.
Singapore, shout out.
And then, dumukot naman ako ng five thousand, doon na po, naka nineteen thousand.
Ah, uh, na po yung nalikom ko, almost fifteen thousand kasi shout out sa kaibigan ko sa San Manuel, nagbigay po ng five hundred.
Uh, oh, yan. Oh, oh, iba-vlog na yan, oh.
And then kay Kuya Jose from ano one hundred. Nag-ano po ako ng kahit konti-konti po, marami pong salamat kasi yung maliit po magiging marami po yan.
Thank you, thank you. Salamat po sa inyo.
Amen, amen.
Lalaki po yan.
So, ibig sabihin, eh, Sister Celia, na, na, mapapa, na pa, ginagamit ng Lord yung mga barkada niya, mga kaibigan niya.
<laughs>
Kaya ito po, uh, nung isang araw, naka-order na po tayo ng buhangin, hollow block na pag-umpisan, tsaka bakal. Tapos may semento na po tayo, sampung semento yun nandun. So na lahat na po yun na ano natin. Uh, nakapaghukay na rin po tayo ng ilang butas yan. Si Brother Doming, pati yung apo niya na sa J L, naghuhukay na rin.
Oh, kahit yung mga bata po.
Ay, mga bata naghuhukay na.
<laughs>
So yan po, ang sukat po nitong pinatayo natin ay uh, ang original, inumpisa namin yan, eh six by nine. six ang lapad, nine ang haba. Pero extend pa po natin ito dito, later on dito sa may buhangin, kasi kasama dito yan eh. Mahaba yan talaga. Kaya kumbaga umpisa tayo. Mag- Tapos doon sa dulo po, nag-iwan po tayo doon ng pang-pastoral house at saka C R. Ibig sabihin, mayroong maliit na bahay ng pastor doon na itatayo. Para sino talaga ang mayroon siyang tirahan doon. Ganon po yung ano natin dito. Kaya yan po, bubuhusan natin ang haligi ng mga yan. Tapos uh, puro tubular ng taas niyan. Puro mga pan na, mga pan na, welding na lahat yan ang gagamitin natin. Tibay. So, ganyan po ang pan natin dito, ginagawa ng Lord. At dito po gaganapin ang ating crusade doon sa likod ng eskwelahan doon sa November twenty-seven. Yan po gaganapin. So dito po, mag-dinner uh, siguro tayo dito after ng crusade ng first day kasi birthday ni Brother Edward yun at saka ni Sister Celia.
Oo, magpapaparty po ako ng ano,
Isahin na nila.
Oy, advance.
pato.
Uh, di ba?
<laughs>
<laughs> Bella twenty-five, Edward twenty-seven. Oh, di ba?
Pag may may sain pastor.
May tayo, eh, kakain tayo dito, ah, di ba? So, ganun po.
Sa akin po yung ano, sa akin po yung ulamin ng twenty-seven, kay pastor po yung twenty-eight.
Wow, praise the Lord. Baka makairaman na pa ito may kadong aldaway.
<laughs> Narigat mo pastor, ano, gibagaak, ah, di ba? Tapos palpak. Ayoko yung ganon. <laughs> No need to mention. <laughs> Gawin mo na lang pag meron. <laughs>
Declaration ni Rod.
Ay, madigarod kat pastor no, alanganin pa.
Ate na, declaration mo na dito. <laughs>
Eh. And shout out po sa mga ka-YouTuber ko. Ah, nakasilip po ako sa mga YouTube nyo, pero mas importante po kasi yung
Okay, baboy, baboy ka na partid na. Okay, so ganun po yung uh, ano natin. At uh, purihin ng Panginoon dito po sa San Juan.
Basta pinakot ka, pinakot na po. At di pa na di pila.
Marami po tayong mga potential po dito na actually po, matagal na po tayo dito pero hindi pa tayo nag-evangelize yan sa, sa
Malaki ba ng Josie? Hmm, mabaamon ta. Magandang.
oo.
pinaka-sentro.
Hindi ko pa po pinasyal sa pastor.
Before na mag-crusade yan, mag-evangelize yan.
<laughs>
Maraming tao dyan kasi dalawa lang ang Christian church dito. Yung bungad nakita nyo kanina yung Church of the Living God doon.
Aw, kurang pa itirkado na ajay. Adalak asin na, wampay betsinan.
Tapos si Terje, dalawa lang.
Halos kamag-anak ko po
And dami tao ngayon dito.
Sino kami bro?
yung halos kamag-anak ko po dyan sa baryo.
Haan lang asin na
<laughs>
Uh, ni Kapitan Tito rin nila. So, halos kon sila rito.
Nulagal.
Halos kamag-anak nilang lahat.
Halo po, kamag-anak po ni Edward tsaka kamag-anak ko.
Uh, kaya ito, maganda ang future ng ano rito gawain. So, yun lamang po. Palakpakan naman natin ang Panginoon dito sa San Juan. Praise the Lord. And, siyempre, doon po sa main po natin sa Kawayan ay uh, uh, ewan ko kay Pastora kung anong report.
Table naman.
Kasi ilang linggo po na wala ako doon. <laughs> Hindi pala ako nakakapag-preach doon. <laughs> Ano, pakipanood.
Ayan guys, yung ano, pinagtuunan ko po ng pansin.
Main naman po ay okay naman.
Habang medyo nag-stop po ako sa YouTube.
Nung Sunday, kahit na maraming absent, pa rin naman yung
Hindi naman po ako nang iwan. Diyan lang, nakasilip. Subang sumusubaybay.
uh,
And then, to.
purihin po ang Panginoon dahil katatapos po yung